Ngayong araw guys ay pupunta naman ako sa Hunasan kasama ng anak ko dahil manginginas naman kami for today's video. Ito talaga ang trabaho ko araw-araw dito, ang panginas sa isla namin. Sa puntong ito, may nakita akong bilat-bilat shell na naglulubong dito at agad kinuha ko ito at yan na ang bilat-bilat shell at utugay pataraw ang isang sungay ng bilat-bilat shell na ito. As you can see, may kinain pa pala na sigay itong bilat-bilat shell na ito kaya kinuha ko ito sa laman niya din lumalagpot agad itong sigay na kinaon ng bilat-bilat shell na ito. Lalaki pa talaga na sigay ang kinain ng bilat-bilat shell na ito. Sa mga nandidiri at galit dyan sa pangalan ng shell namin, hindi nyo kami masisisi kasi ito talaga ang pangalan ng shell sa isla namin. Sa natawa naman, matawa lang kayo hanggat gusto nyo. Sa puntong ito, naglakad-lakad naman ako at naghahanap ng may makikita na kung ano-ano dito. Sobrang laki na talaga ng low tide dito sa nag-iisang pinakamagandang hunasan at isla namin sa buong mundo. Magbalik-balik ka talaga kung makapunta ka dito dahil sa taglay na ganda itong isla namin kahit sino pa ang iyong tanungin. Bukod sa maganda, ang dami ding yamang dagat ang iyong makikita. As you can see, may balat na naman akong nakitaan at saka meron ding saang ang aking nakitaan at nasa sudlanan ko na dahil ito. Sa mga nababahala dyan sa aking trabaho sa panginas ko, huwag kang mag-alala po, di naman siguro lahat maubos itong yamang dagat sa kainan namin. Pasensya na rin po, ito kasi ang nakasanayan naming buhay, ang panginhas. Simulat nung ako'y bata pa. Namulat na po talaga kami sa aming isla at ganito na talaga ang buhay na meron kami sa isla, ang pangunguha ng iba't ibang yamang dagat na aming kakainin. Hindi nyo kami masisisi dahil taga-isla po kami, nasa dagat talaga ang buhay namin. Sana maintindihan nyo po ang trabaho namin. Di rin po ako nakapagtapos ng pag-aaral kaya ito ginugugol ko talaga ang oras ko sa panginginhas at pangunguha ng iba't ibang klase na meron sa dagat para may kikitain po ako na magamit ko sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya ko. Kahit mahirap, pinipilit ko ito. Buti po kayo, maganda ang trabaho nyo. Napabuti yung buhay mo. Pero ang sa amin lang din na taga-isla, sana man lang maging proud po kayo sa mangingisda na tulad ko kasi kami din lang naman ang nagbibigay ng preskong isda, shell at iba pang yamang dagat na kinakain nyo. Pero hindi nyo nakikita kung ano ang sakripisyo ng mangingisda na katulad ko sa tindi ng init, puyat, pagod, hinaharap namin para lang makakain kayo ng iba't ibang yamang dagat na kinakain nyo. Hindi sa pang ano-ano sa inyo. Oo, kasalanan din naman naming mangingisda na pinanganak kaming mangingisda, pero sana man lang po naisip nyo na galing sa amin ang kinakain nyo. Uulitin ko po, sana intindihin nyo sana ang hanap buhay namin. Same lang naman tayo, gustong mabuhay sa mundong ito. Ang kaibahan lang, iba-iba yung strategy ng hanap buhay natin. Siguro naman ngayon, maintindihan nyo na po kami sa hanap buhay namin dito sa isla namin.
Sa puntong ito, umabot na talaga ako dapit sa may kadasian na parte ng hunasan para lang may makakita tayo dito na maaaring natin kakakitaan sa araw na ito. Grabe talaga naman ang low tide, sobra sa aming hunasan. Layo-layo na talaga ng aking nararating sa panginas ko para lang makakita ng yamang dagat na maaaring maibenta ko ng may kakainin sa pang-araw-araw namin. Grabe na talaga ang laki-laki na masyado ng low tide sa hunasang ito. Ganito kalapad ang nilalakaran ko patungo sa isla namin hanggang dito. Lilibot at aabutin ko talaga ang paglalakad dito hanggang sa marating natin ang mga mitiin natin. Dahil alam ko sa sarili ko na itong hunasan at dagat na nilalakbayan ko, ito yung magbibigay ng liwanag sa aking buhay, hindi man sa ngayon pero hihintayin ko kung kailan ang tamang panahon para sa akin. Hanggat nabubuhay pa ako, araw-araw akong maniniwala at aasa sa dagat, hunasan para sa aking kinabukasan. Sa puntong ito, may nakita akong sawaki na nakatago sa samo-samo at yan na ang sawaki na nakuha ko sa samo. At ngayon, todo rin sa panginginas ang anak ko. Siya talaga ang karamay ko sa mga vlog ko. Siya din yung taga-video ko. Balang araw anak, may mararating din ang pagtulong mo at kasipagan mo. Hindi mo na mararanasan ang hirap at buhay ng isang mangingisda. Hanggat nabubuhay pa ako nak, gagawin ko lahat para sa inyo ng kapatid mo. Aking hiling sa Maykapal na sana, Lord, habaan mo pa ang buhay ko dahil may gusto pa akong abutin, patunayan sa mga anak ko at ibigay ang buhay na may saya, pangarap kasama nila. Sa puntong ito, balik na tayo sa video natin dahil habang nagsasalita ako tungkol sa buhay ko, parang tatagos na talaga ang maraming luha sa mata ko. Ngayon, nakakita na naman itong anak ko ng saang at nasa sudlanan na niya ito ibinutang. As you can see, nagdali-dali na rin talaga ang anak ko sa paglakaw-lakaw dito hanggang sa may saang siyang nasugatan at ito pagayod, dinagukay-ukay din siya kung may saang pa ba. Hindi pa nga siya nakakalayo ay may saang na po siyang nakitaan at patuloy pa rin siya sa paglalakbay sa napakalaki naming hunasan sa aming isla. Laki talaga ang pasasalamat ko sa anak ko dahil napalaki ko siya ng isang masunurin at lagi rin tumutulong sa akin, lalo na sa mga vlog ko tungkol sa dagat at isla namin. Blessed talaga para sa isang magulang ang ganito kasipag at masunurin na anak dahil sa panahon na yun, bihira na lang ang may ganitong anak na bukod sa masipag, masunurin at meron ding hinahangad na pangarap. Sobrang blessed talaga kaming mag-asawa dahil dalawang anak namin, simulat ng maliit pa sila, napabuti namin ang pagpalaki sa kanila na may takot sa Diyos. Sa puntong ito, nasa gilid na talaga siya ng kadasian na parte ng hunasan. Dinagad siyang may nakita na balatan at kinumot niya ito para lulugwa ang ihi ng balatan. Napansin ko, parang kakulay na talaga in taon ng samo o damo ng dagat ang balat ng anak ko. Pero okay lang yan nak, ang importante buhi, din part lang pud na sa imong kinabuhi ang giagian karon kay dili sa tanan panahon hayahay.
Kinahanglan jud maningkamot aron maabot nimo tanan ang gusto nimong abton. At ngayon may sinilip itong anak ko dahil may saang pala siyang nakita. As you can see guys, patuloy rin ako sa panginginas ko hanggang sa may balatan na pud akong nakitaan at ito pa may saang. Din muling lakaw-lakaw na pod taraw dito sa hunasan para makakita na pod tag bisag unsa diri. Sa puntong ito, naa na pod balatan ang nagpasurang-surang sa akin at ito pagayod at agad winisik ko ito para malagpot ang tagok nito. Itong anak ko ay nakakita rin ng ito man na balatan. At ngayon, ito na lahat ang nakuha namin ng anak ko at may kikitain na rin kami syempre sa pinaghirapan naming dalawa na magamit namin sa pang-araw-araw namin. At hanggang dito na lang tayo sa video namin. Sana may aral kayong napulot dito at maging inspirasyon niyo sana ang buhay ko para din sa pag-abot ng inyong mga pangarap. Sana matulungan niyo din sana ako kahit man lang sa pag-subscribe, follow, like, comment at share na rin ng mga video ko. Sa uulitin, maraming maraming salamat po lahat sa inyo sa pagsubaybay ng mga video ko.